Panghil yan, panghil, panghil.
Oh, yun, may sniper rifle tayo.
Apat kami, sir. Formation na ulit, team.
Lapit na lahat dito, sir. Lapit na lahat dito.
Ay.
Sabihin na lang na nahulog yung ano, yung sa akin na blinker. Ay, hingian na lang ako ng Maraming sobra yun.
Sige, sir. Ay, bilang, bilang, sir. Mamaya, sabihan ko na lang. Paglabas. Ay, pag ano, bago umakyat. Bago umakyat. Sir. Dami naman yan, sir. Meron ba kami dyan?
Sir, tatabi ako, sir.
Okay. Everybody, let's bow our heads and pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Sana po patnubayan niyo kami sa aming pagsasanay. Sana po maging tapat kami sa isa't isa. Huwag namin saktan ng mga isa't isa. At ito ay military simulation training para sa nagbabadyang gulo kung mangyari man. Sana po walang masaktan sa amin. Malayo kami sa sakuna. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, so now, Amen.
Amen. Amen.
Okay. Everybody, start na tayo.
Tamaan kayo ng isa, blink. Pag na-heal kayo, tatalian kayo, hindi self-heal ha. Sa totoong buhay, wala namang ganon.
<laughs>
Huwag kang tumawa, Popoy. Sa ROS lang meron nun.
Sorry.
Sa totoong buhay, wala.
Nag-salta.
Meron kayong ano dyan, dalawang panali. Patali kayo sa kakampi nyo para mabuhay kayo ulit. Pag once na natalian kayo, patayin nyo lang yung blinker. Double tap lang yung blinker. Okay? Thank you, kapatid. Maraming salamat sa inyo lahat. Nandiyan, double tap. Okay, proceed na tayo.
Deploy na tayo.
Deploy sa kanya-kanyang kampo.
Okay, ma'am sir. Ayusin ang formation. Move tayo by squad.
Okay, yung mga gamit niya, ha?
Sir, bravo muna dyan, Pop. Alpha.
Bravo muna, pre. Bravo muna.
Alpha muna, sir.
Ah, Alpha muna.
Hepe? Hindi man tayo. Alpha muna, sir. Malayo ang Alpha. Oh, lead the way, Hepe. Diretso. Oo.
Sino, sir, ang ano?
File daw, file. Ito. Ikutin na lang to.
File ang formation natin.
Single file ha, single file tayo ha.
Dito ang tusok yan. Ay, dyan, dyan. Oh. Okay, first squad, prepare to move.
Sir, third squad kami, sir, no?
Squad file, squad file.
All squads, prepare to move. All squads, prepare to move. Ma'am sir, dalhin na yung mga gamit ninyo.
Sa ano, doon tayo mag-briefing, doon sa PBO natin.
Bato pa rin
Ito sir, lahat to, susunod lang kayo.
pag nandun na.
Alpha lahat yan, sir.
Alpo tayo, sir, lahat.
Isang company tayo, sir, dalawang platoon.
Naregala.
Bahala mo na yan.
Sir, regala. Pabato na lang po ng head count pag nandun na po.
Ayos lang sir, kahit lang magulo. Doon na kami mag-briefing. Sir, field scout. Okay, Pepe. Pepe, okay. First squad.
Mo!
First squad, okay na first.
O, sino daw po nakadampot ng butterfly?
Second squad, palo na.
Parang awa nyo na, hiniram lang namin yan.
306 meters.
Layo, 306. Masukal.
Ito magandang pang-ambush mamaya.
<laughs> Tapos tayo pa na-ambush, no? Ayun na. Nandito tayo sa summit. Ito.
Ang lalim pa man.
Alam na rin ito. Babain ko kaya.
Sige. Sige.
At ayun na nga, nahulog pa nga si Tanga. <laughs>
Ayun. Mami na, Krishna, mami na. Meron dyan. Diyan ka lang, Tenny. Nakataas ng kamay. Krishna, nakahit na yun. Hindi, hit na yun. Hit na yun. Hit na yun. Nakikita namin dito. May blinker na eh.
Wait. Ayun, dali na. Sunod-sunod. Ingat, ingat ha. May dalawa na patay dito. May tatlong patay na. Patay na yan, patay na. Ito pa isa. Patay na yan. Patay na yan. Mahuhuli lang tayo. Yumuko ka lang para mayroon akong assault. Huwag kang bababa, Dennis. Mamamatay ka riyan.
Kaliwa, sir. Kaliwa. Kita mo, sir. Kaliwa. Yun, sir.
Ayun. Kadapa. Saan banda? Sa kadapa yan. Reload ako, Dennis. Reload. Ay, hindi ako yan! Nagre-reload ako! Nagre-reload ako! Di pa nali, sir, ah. Meron pa rin. Ay, ito kita ko na. Kita ko, kita ko. Ayun, oh.
Blue, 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 blue. Patay na nandun sa baba, tatlong patayan.
Oo, may tatlo doon baba.
Tatlong patay, tatlong patay. Patay na yun lahat, wala na diyang buhay.
Meron, may bumaba na.
Ay, sir, boy, bababa ko.
Oh, kunin mo to. Kunin mo yan, ha? Ingat ka, hindi kita marirevive pag napatay ka riyan.
Meron.
Huli ka. <laughs> Nagtago lang.
Kayo nga una nag-uuto eh. Kayo nga nag-una nag-uuto eh sa baba eh. May kalaban niya, kundak, kundak, kundak right. Ay, nag-uuto oh.
Hindi, burst lang yan, burst.
Yes ba?
Burst lang.
Okay. Okay. Kalaban, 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 kalaban. Sa baba, meron sa baba. Sa baba, sa baba.
Ito.
Hindi ko kalaban ito.
Dennis, akyat, kaliwain mo. Kaliwain mo, dahan-dahan na. Baka ma-POW ka. Yung kaya mo rin makabalik.
Eh!
Meron pa ba doon? Oh, ay, tumakbo. Dalawa, nakatakbo.
Hit. Ayun, dali na. Sunod-sunod. Ingat, ingat ah. May dalawa na patay dito. May tatlong patay na. Patay na yan, patay na. Ito pa isa. Patay na yan. Patay na yan. Mahuhuli lang tayo. Umuko ka lang para meron akong assault. Huwag kang bababa, Dennis. Mamamatay ka riyan.
Kaliwa, sir. Kaliwa. Kita mo, sir. Kaliwa. Yan, sir.
Hit! Hit!
May ano pala tayo dito?
Dennis, meron sa kaliwa mo. Motor.
Ha? Hila, wag mo. Patay na. Lalagyan mo ako ng ribbon, di ba?
Oo.
Pag nagagawa na ako, di baba ako. 20, 20, 20 pa. Ang dami na isa na ako dito. Ba't mo ang bago? Ang laki ko area. Ngayon na po.
Ayun.
Tapat mo?
Oo, dito sa gilid ko, kaliwa.
Diyan mo ako, sir.
Dito siguro. Dito.
Hit! Hit! Ha? Di na! Puta na, ma-POW nyo pa ako dyan. Mag-isa lang ako dito. Hindi ako yon. Ah! Dennis, nandiyan ka pa? Meron sa gilid. Meron pa sa may katabi ng kalabaw. Mas! Mas! Baka mabaril kayo! Mas! Mag-mas down kayo! Hindi, yung isa sa likod mo! Ayun na, paakyat, paakyat na. Akyatin ko, dyan ka lang, Dennis, ha. May tao pa ba tayo sa taas? May tao pa dyan? Tatlo yan, Dennis. Tatlo, tatlo.
May tao pa dyan sa kanan.
Meron pa, pito pa kami dito. Pito, walo, pito, walo pa kami. Naipit kami sa may bandang gitna. Gitnang baba, kanan.
Apat kami rito sa kaliwa.
Meron na sa gitna, meron sa gitna ha. Marami sa gitna. Ayun na, Dennis. Angat, angat. Ricky, sa likod mo.
Malalim ba yan, Poy?
Marami pa sa kaliwa.
Malalim yan?
Malalim. Huli. Bantayan mo to, Dennis. Sakit ako. Bantayan mo to. Yakit ako rin. Kalaban yun. Gitna ata yan. Yan, sa baba. Patay na lahat yan. Oh. Sipatin mo ha. Blue, blue, red.
Blue, blue, blue yan, blue yan.
Sa baba, sa baba, sa kanan.
Wala akong kinalaman dyan. Nagmahal lang ako.
Ay.
Blow, blow.
<laughs> Ha? Ah.
Ana, dyan na lang. Dosin nyo na lang kalaban nyo.
Kuha na to. Ano, ikot, kaliwain natin? Pwede ba tayo? Hindi tayo pwede mag-maneuver, no? Okay, okay.
Support na muna tayo sa taas. Zero pack.
Natambak sila sa baba.
Oh, andun na sa gitna.
Oo, natambak sila, tambak.
Lamya ka po, sakit.
Bakit?
Medli buong.
Bumari sa ibabaw. Gumano, kumaway naman ako ah.
Hindi, nandun.
Wala. Meron pa rin, may dalawa pa umakyat. Reload ah, reload, reload. Ceasefire, ceasefire, ceasefire daw.
Ah, sir?
Ceasefire daw.
Sir? Oh, sir, sir. Ceasefire, ceasefire, ceasefire.
Ceasefire!
Ceasefire, ceasefire. Ceasefire, ceasefire! Ceasefire!
Ano masasabi nyo? Ano? Masasabi nyo sa laro? Putang ina. Last man, last man. Edward, last man. Okay. Okay, return to base muna tayo. So for now, nag-ceasefire. May nahulog. Right.
Wait lang.
Anong nangyari kay 8?
Huh?
7.5 na lang.
May iba naman sa taas, eh. Bumaba kami dito.
Tagal nga namin doon, nandito na kayo bago kami umangat eh. Say hello. Hello. Grabe to personal.
Eh?
Tara, go. Okay. Last man. Proceed, RTB.